Pong kainin yung mga isda sa Taal, no? Isa-isahin po siguro natin ano-ano ba yung mga klase ng isda na, na nandoon, yung uh, uh, pangunahing mga isda na harvest o hinahango natin sa Taal Lake. At uh, uh, una po dyan yung tawilis. Uh, yun nga po ang uh, nasa balita, no, or uh, umiikot na balita na, na natatakot yung mga tao na bumili ng uh, tawilis. Um, yun po, yung uh, tawilis po ay uh, tingnan natin yung kanyang uh, mode, no, yung yung characteristics niya. Ang tawilis po ay kumakain ng ang, ang tawilis po ay tinatawag po natin na planktivores. Ibig sabihin po sila po ay kumakain ng mga planktons or uh, or yung mga maliliit na organisms. Um, kaya wala pong uh, posibilidad na ang tawilis po ay uh, kakain ng mga mga tawagin nating uh, decaying uh, organic matters kasi ang kanila pong uh, ang kanila pong kinakain ay mga planktons or uh, yung maliliit na mga organisms. So yung tilapia naman po and bangus, ang tilapia and bangus po sa Taal Lake ay um, cultured. Ibig sabihin nasa controlled environment at pinapakain po ng mga commercial feeds. So uh, um, pinapakain sila, uh, hinahagisan ng pagkain ng commercial feeds. At kung hindi man po sila sa controlled environment, ang nature din po ng tilapia and bangus are um, uh, kumakain ng mga natural food. Ibig sabihin mga mga lumot, uh, planktons din, no? So uh, so uh, again, wala pong uh, katotohanan na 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 hindi safe kainin yung uh, tawilis, ang ang tilapia and bangus sa sa Taal Lake. Um, meron pang isang um, isda, klase ng isda, yung tinatawag natin na maliputo.
Maliputo.
Ang uh, characteristics naman ng maliputo, tama po na carnivorous siya, pero ang uh, ang kanilang ang ang maliputo naman po ay hindi scavengers, no? Ibig sabihin ang kanilang kinakain naman po ay uh, ang hinahabol nila or mahabol sila ng mga maliliit na isda para yun po yung kanilang kainin. So hindi sila scavengers. Hindi sila kumakain ng mga decaying uh, matters or decaying organic matters. So um, in general, wala pong wala pong dapat ikabahala, no, yung ating mga consumers o public na hin, na huwag po silang maniwala na hindi safe kainin, no, ang uh, mga isda sa sa Taal Lake dahil ito po ay uh, safe na safe.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.